So what's up mga ka-keepers? For today's video, update natin yung mga fry ng PKBM and Yamabuki. Let's go. Medyo basa pala yung kusot natin kasi umulan ngayon. Dito muna tayo mag-update sa ating mga beta. Yan. Yung isa natin na beta tank na lagyan ng tubig ng ulan. Yan o, kaya nagkulay brown. Mga beta natin. Ito naman yung ating mga dem. Dito naman yung ating mga dry foods natin, yun o, mga daphnia. Then, dito naman tayo sa ating purple dragon, yun o. Yung mga purple dragon natin. Yun yung ating mga blue dragon, yun o. Sobrang rami na ng blue dragon natin. Ready for out na yan. Dito naman tayo sa ating feeder koi, yan o. Naubos pala dito yung ating male sa feeder koi. Yan o. Pero may mga juby na rin dyan na mga male sa feeder koi natin. Mag-breed na naman yan. Ito naman yung ating full gold. Kahit maulan, mag-update pa rin tayo sa ating backyard. Yung ating mga full gold na available. Yan. Ito naman yung ating tuxedo. Yan o. Mga tuxedo natin. Ito naman yung ating mga beta. Wala na laman yung iba. Konti na lang yung may laman niya, no? Nasa 6 pieces na lang dyan. Yung mga beta pa natin dito. Marami pang available na beta. Mga YKC na jumbo size, yan, no? Mga 4 out na. Ito naman yung ating mga beta. Yan, no? Mga beta natin. Mga SR. Black Samo. Mga koi natin. Ito na pala yung ating mga fry na PKBM, yun o. Yung mga daphnia dyan. Medyo malalaki na pala sila. 63 pieces pala tong PKBM na fry natin dito nakuha. Yan o. Papalakihin natin yan. Ito naman yung ating mga tetra. Yan o. Sobrang ganda pa. Mga purple dragon natin na fry. May mga daphnia na rin yan dyan. Lalagyan na natin. Ito naman yung ating mga feeder. Yan o. Konti na lang feeder natin. Ito naman yung ating Yamabuki and albino full white na fry. Yan na orange, yan yung Yamabuki natin. Then yan na white yung albino full white natin na guppies. Ito naman yung ating mga fry ng tuxedo. Yan o, may mga kulay na yung iba. Ang lolobo na nila. Oh. Short body, balloon, red eye. May dem pa tayo dito. Mga ready for out na rin. Marami tayong for out na demo. Yan o.
Sa danios natin, oh, yan oh. Kunin natin danios, yan oh. Mga pour out natin na danios. Doon naman tayo sa ating mga Daphnia, yan oh. May mga Yamabuki rin tayo dito. Yung mga live foods natin, oh, sobrang rami. May PKBM tayo dyan nilagay. Medyo bansot kasi, kaya linagay natin sa may live foods. Doon naman tayo sa ating HB Blue. You know, solid itong male natin HB Blue. Ayaw pa magpahuli. Yun oh. Grabe. Yung mga fry nila, oh, mga jubises na. Ganda. Ito naman tayo sa albino full white natin. Yan oh. May isa pala dyan na balloon molly na golden blue tail. Red eye, yan oh. Mga pour out na natin to. Tingnan natin tong GBT na balloon molly, yan oh. Grabe. Compact body. Then dito naman tayo sa ating mga yung kinross natin dati na full gold and feeder. Dyan sila oh. Kita ba? Yan oh. Lapit natin. Yan oh. Feeder and full gold cross natin yan. Project natin. Dito naman yung ating balloon molly. Yan oh. Mga ABM. Dito yung ating PKBM. Yan oh. Mga PKBM natin. Yan oh. Then dito yung RDS natin. Marami ng fry yung RDS natin oh. Grabe, sobrang rami ng RDS natin. Dito sa green water, pakain natin to sa ating Daphnia. In-stock natin yan dyan. Ito naman yung ating mga ABM na guppies. Mga electric blue Moscow. Yan o. Nilagyan ko na rin yan dyan ng mga balloon molly na PKBM. Dito walang laman. Mga RDS pa. Mga koi natin. Silver koi. Yan o. Sobrang rami na pour out natin oh. Ito naman yung ating gold dust na for sale ngayon. Topper. Yan o. Mga ribbon sila. Mga ribbon type na gold dust. Kunin nyo na guys oh. Ito naman tayo sa ating indoor setup. Let's go. Ito na yung ating backyard. Marami na tayo dito malalagay. Yun o. KB Keepers lang. Punta tayo sa ating indoor setup.
Ito yung ating indoor setup, yun oh. Mga Yamabuki nakalagay dito. Mga Yamabuki, mga compact body Yamabuki. Ito oh, buntis na itong isang Yamabuki natin. Dito sa kabila, wala na dyan laman. Inalis na natin yung ating gold dust. Ilabas na natin. Dito, available pa tong tank na to. Dalawang available natin na tank. Ito naman yung ating mga EFR. Yan oh. Ito indoor setup natin yun oh. Hanggang dito lang guys ang ating video. Pa-follow naman ang FB page natin na KB Keepers. Then, pa-subscribe naman ang YouTube channel natin na KB Keepers Vlog. And pakipindot naman ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys!